Guys, diyan namin diri sa bahay ni Marlene. <laughs> Ha, daraw. <laughs> Oh, wala koy, walay ano, wala mi dang Jollibee. So ito na lang pasalubong ko sa iyo. <laughs> Pasalubong ko sa iyo. Oh, buksan mo, tingnan mo.
Oo. Doon namin binili.
Huwag mo nang bayaran, yan ang pasalubong ko sa iyo. Oh, ano masasabi mo?
Iba-iba yung oblong, parang oblong yun.
Ano masasabi mo?
Ah, lang Yun. Hindi naman Hindi naman di
Thank you.
O, tingnan mo ano yung lotion yan.
flat, eh, ganun yun. Hindi di ganun.
Tingnan mo anong lotion, ganda niyan. Nainggit nga ako eh.
Iba yung ano, binago nila yung ano, binago nila yung
Ito pasalubong ko sa'yo, walang ano.
Oh, bago yan.
Dito kayo matulog?
Hindi, uwi kami.
Hindi, uwi din.
Eh, ba't may dala kayo?
Oh, ayan na. Tingnan mo nga kung mabango.
Bibili nga.
Kasi bibili rin ako.
No.
Yan. Nainggit ako sa'yo eh.
Bango yan, na-try ko na yan eh. Nag-iipon nga ako, di ba?
Uy, ang bango. Korea Gino.
Mabango yan. Ano ba yan, Chuchu? Para naman natanga to, oh. Nagadikit pa eh.
Bango. Oh, ayan na pasalubong ko sa'yo ha.
Maria Gino, Rhea, Jamaica, eh, ano mo yan? Ipasa mo yung isang upuan.
Oh, dito kami sa bahay ni Marlene, guys. Naabutan mi og ulan. Sus. Unya kay magkanta dahil meron mag-video okay.
Doon.
Ah, nagpamanicure pa man tanawa yung manicure.
Nagpalinis ako ng kamay at paa. Dahil hindi nga ako makalinis doon. Na nabutas na. <laughs> Tawang-tawa.
Ano ba yan, Chu?
Chu, ano sinalim? Ilalim, ilalim, ilalim.
O, ayan na ha. Pasalubong ko sa'yo ha. O, ngayon kakanta na tayo guys ng video okay.
Karaoke ng Pinoy.
Mayroon na matinda isda dyan.
Lasing ko.
So dito na magtatapos ang ating ano, vlog. <laughs> Bye-bye. Bye-bye na.
Sino ba yan?
Bye-bye na. Kay mag-vlog ako. Bye-bye. Si vlogger din kapatid mo eh. Bye-bye na.
Sino ba yan?
Bye-bye ka na lang.
Mag-vlog ka na. Oy, mag Oh, thank you. Ayan, ang bango ng kanyang lotion, guys. Tuwang-tuwa naman siya. Oh. Oh, kanta-kanta muna daw siya. Pero makapiright tayo.
Reason for me, you help me understand. I'll be your From the rain that never ends.
Dito ka, dito ka. Dito ka. Chu, chu yan eh.
Girl, you always got a friend.
Yan ang kanyang kalingawan. Kanta-kanta. Chu, chu.
All love we had.
Asa Kuya GC? Ako GC? Ha?
Biglan.
Biglan.